Hello! Good morning, good afternoon, good evening sa lahat. So, lalong-lalo na sa mga OFW. Pakita ko na sa inyo yung dragon fruits ng tanim ng kapatid ko. Ayan, oh. Ang dami niyang bunga na naman. Oh. Ayan. Ayan, sa taas. Ayan. Isang puno lang yan. Umano na. Lumaki na talaga siya. Ilang beses na rin ito binahaan. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Ang dami. Sana wag umulan ng malakas kasi pag kung ulanin ito ng malakas, hindi ito mabubuo. Ayan, ang dami. Pinahinog na, kinuha lang. Kakain na nga eh. Ayan, oh, ang lalaki. Ayan. Dami. Maliliit pa siya. Yung mga bata, ayan. Ito naman, oh. Bunga ng atis. Marami lang ano, yung pula bang langgam. Masakit mangagat kaya yan. Atis po ito. May mga tanim na gulay yung dito sa likod. Ayun, okra.
Fish pond ho ito dito. Walang tubig. Kasi nga nagka-El Niño, di ba? Puro kangkong naman, oh. Kangkong yan, oh. Tumubo na yung kangkong. Yan, mga okra yan, eh. Saka sitaw. Sipag ka lang dito sa ano, probinsya. Panggulay-gulay lang, marami. Ayan, oh, kangkong, oh. Okay, mga langga, thank you for watching. Please subscribe, like, and share. Thank you so much. God bless you all. Bye.